Yun, nandito na tayo mga parekoy. <laughs> Welcome to Pio Duran Port.
In case lang naman na pagka kayo may motor. So, huwag niyong kalilimutan yung ORCR.
Touchdown. Nakarating na rin sa pier ng Masbate mga parekoy.
Malapit na tayo. Isang oras na lang, nasa Pio Duran Albay na tayo. Polangui Albay na eh. So, isang diretsong kalsada na lang yan. Tapos yon, pwede na natin ano yun, diretso.
Tingnan mo naman yung paligid natin mga parekoy, oh. <laughs> Ganda. <laughs> Yan oh, ang lawak ng ano, ang lawak ng palayan. Tapos yung bundok oh. Ganda. <laughs> Yo. Mula dito, may mga 30 minutes na lang muna mumutorin bago natin marating ang Pio Duran Port ng Albay. Yoohoo! Maaga-aga tayo ngayon mga parekoy. Yun, nandito na tayo mga parekoy. <laughs> Welcome to Pio Duran Port. Dito lang yan parekoy sa Albay. Ah, dami na palang pasahero ah.
Mga parekoy, so nandito na tayo sa Pio Duran Port, Albay. So ngayon, pagkadating ko dito, nagtanong-tanong na kagad ako kung saan po pwedeng kumuha ng ticket na may motor. So dito kasi sa pinagkuhanan ko dati, wala pa eh, wala pang nag-ooperate. So nagtanong-tanong ako, doon pala pupunta. In case lang naman na pagka kayo may motor. So huwag niyo kalilimutan yung ORCR. Tapos pupunta kayo dito. Yun, yung nasa likod ko mga parekoy. Kukuha kayo ng PPE form. Tapos magbabayad na rin kayo doon ng passengers fee.
30 pesos lang naman yun mga parigoy. Tapos ngayon, pagka natapos na kayo doon, punta naman kayo dito. Yan, magbabayad kayo ng, doon nyo babayaran yung PPA form nyo mga parigoy. Tapos sunod kayo sa gwardiya. Last nyo na pupuntahan ay Coast Guard. Yun lang kadali mga parigoy. 100 pesos lang mga gastos nyo mga parigoy. Okay na okay na yun. Maliit na bagay lang naman yun. So yun. Oras natin mga boss ay 10:43 ng gabi. So sabi nila, 11 PM. So departure time na. Tingnan natin. <laughs> So,
Ayun mga parikoy. <laughs> Touchdown. Nakarating na rin sa pier ng Masbate mga parikoy. <laughs> 5:21 ang oras natin mga parikoy. Ngayon pa lang tayo pababa ng barko. Oo. Yes, welcome back. <laughs> Sir, mauna na ako sir. Ingat sir, ingat, ingat. <laughs>
Ito, may naglalabas mo na pasahero. Kain?
Last na gagawin natin dito ay kukunin ni Kuya Guard yung resibo, yung kulay blue, bago tayo makalabas ng pier. Yun lang naman ang gagawin nyo dito mga parekoy pagka baba nyo ng barko. Ihanda nyo na kagad yung resibo na kukuhanin ni Kuya Guard para makalabas na tayo kagad ng pier. Yun. Okay, thank you. Tapos yun mga parekoy, sakto-sakto din bumaba tayo ng barko ay 5. Ano yung kanina? 21 ba yun? <sighs> Eh halos umalis tayo ng boarding house sa Calamba, 5:23 naman. Bali ang biyahe ko pala mga parekoy, inabot ng ano? Inabot ng 12 hours kasi 5:23 ako umalis ng Calamba eh, sa boarding house eh. Tapos nakarating ako ng Pio Duran sa Albay ay 5:27 ng hapon. So 12 hours talaga mga parekoy. Pahinga pa ako nun mga parekoy. Dito na tayo dadaan. Yun, diretso na tayo ng bahay nito mga parekoy. Balak ko pa sana magkape pero sa bahay na lang. Yun, dito tayo sa Tara Street. <laughs> Ganun pa rin ang kalsada dito eh. Wala talagang pagbabago. Ay nako. Ewan ko lang ah. Sa tingin ko lang parang wala nang bago. Ikaw, sa inyo mga parekoy, may nagbago ba? <laughs> Comment nyo naman kung meron. Oo, madalang lang kasi ako na uwi. Yung problema natin dito mga parekoy, yung dito SIM. Ha? Walang signal. Paano tayo makapag-internet niyan? Yan ang isa sa problema talaga dito. Globe naman meron, kaya lang bagal. <laughs> Di talaga ano.
Pero nakatipid ako ha. Biruin mo, 591 lang ako sa gasolina ko mula doon Calamba hanggang, ayun na, hanggang doon na sa Pio Duran Port Albay. Kasi sinakay naman to sa barko, ganun pa rin naman yung gas niya, 3 bars. Halos sakto-sakto nga lang eh, galing talaga. So yun mga pare ko eh, kahit mag-budget kayo ng 600 or 700, pwedeng pwede na. Tapos ito pa mga pare ko, yung bayad ko doon sa barko, 500 lang kasama ng motor. <laughs> Motor lang pala 500. Tapos libre na yung driver. Oh, ha, 'di ba? Saan ka pa, malaking tipid. Kaya yun ang sinasabi ko mga pare ko, magandang nagmumotor. Eh, paano makakatipid ka talaga, 'di ba? Pero malaking bagay talaga. Yun, sana pare ko nakapagbigay ako sa inyo ng magandang impormasyon, no ba? So, yun lang mga pare ko. So, yun. Pauwi na ako ng barangay namin. So, mayroon pa akong 21 kilometers na tatakbuhin. So, yun mga pare ko, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. <laughs> Sana'y lagi kayong nasa mabuting kalagayan. Ride safe, keep safe, God bless. Maraming maraming salamat. Bye-bye!